Guys, so ayan po. Dumating na po yung stock namin sa mga bag. Ayan po yung mga bag namin, oh. Ayan. Ilan to lahat, Jo?
1. 30.
30 pieces po to lahat, pero may mga reject po siya na hindi na siya ito. Hindi Hindi na po ito mabinta.
Isa, napato isa na raw.
Ito hindi na po siya mabinta. Ilan to lahat yung reject? Anim. 2, 4, 6. Anim po yung reject. Tapos 30 pieces yung dumating. Isang ano to, Isang bundle pala ito lahat.
Bundle.
Isang bundle. Pagkatapos yung laman niya ay 30 pieces. At saka may Oh, may anim siya na reject.
Mahal siya.
Kaya hindi namin itong pwedeng mabinta. Kaya dito na lang kami babawi dito sa mga goods na mga bag. Ayan, pinipicture ni Joe para ma-post niya sa ano sa Facebook. Oh. Ganyan yung ginagawa ni Joe. Nagpi-picture siya para ma-post niya sa Facebook para pag may mag-mine, ako na yung mag-deliver kung may mag-mine. Pero hindi yan parehas ng presyo, Jo, no? No?
Dili.
Hindi ito pa parehas ng presyo kasi mayroong ano ito, 280, no?
280, 250.
O mayroon din 250. Kana, iyan po yung hawak ni Joe, ay 280 po yan. Yan po yung ibibenta na 280. At saka ito guys, 280 ito. Ayan, ito 280 din po ito guys. Ito. 280. Ito 280 din po ito. Yan, 280 yan. Mayroon din kanito 115 at 250 lang ito.
Guba-guba man eh.
Ay, guba na yan.
To, oh, siyang mga ingana dito, oh.
Oo.
Sayang. Pwede sana siyang mabenta ng 250, 280.
So,
Pero at 250, pero hindi na po kasi po marami na po nag ano na po siya dito, oh. Paknit-paknit na. So paano 'yan? Paano 'yan mabenta? Paano ako makabawi niyan?
Oh, hindi na yan. Oh, hindi na makabawi. Medyo lugi kami ano.
Lugi kami ngayon dito.
Oh, sa pagkuan. Medyo ano lang kini aming gikwenta namin guys ay mag ano lang siya, abot lang siya ng 6,000 ba yun? Plus yung abot pagkatapos yung financing dito ay 5.7 yung financing dito.
5-7.
So kunti lang yung ginansya namin pag ano ito lahat, pag mahalin ito lahat. Kasi dito kami na ano guys, dito sa ano Ito.
Na ano tayo kasi maliit lang yung laman.
Oh, maliit lang yung laman.
Sabi kasi ng ano ng seller, 40, 40 more or less.
Oh.
Pero pagdating dito, 30 lang pala, 30 sirado.
Oh, 30, 30 lang sirado pala.
Tapos may anim pa na hindi mabenta kasi sira. Tapos hindi ko mabenta siya ng ano kasi nga kagaya nito, hindi siya mabenta ng ano ba yung quality niya ba, yung ganda niya, hindi pwedeng mabenta ng mahal.
Kasi yung iba ay bagsak presyo <laughs> na yung iba namin. Kasi nag ano may sira na. Okay, hindi kami makapresyo, maka-price. Medyo ano lang kami dito, parang pambawi lang, no. Diyan, no.
Bawi lang.
O, pangbawi lang. Medyo lugi kami kaya yung pag-order talaga ay risky talaga.
Okay, okay, risky.
Okay, risky talaga yung pag ano nito. Ah, meron nang nag ano nito, may nagmine na apat na nagmine, may nagbayad na, diyan, no.
Oh,
May nagbayad na at saka ito ay ano na to, reserve na to kasi binibili na ito.
reserve.
Ito reserve na ito at saka ito reserve na din ito. Ito guys, reserve na ito. Ayan, tatlo yung reserve. Pagkatapos binayaran na yung isa, apat yung lahat yung nabinta na. Apat na yung lahat. So yan yung ginagawa ni Jo guys, ginaganyan niya. Pagkatapos ay pinupost niya sa ano sa FB niya. Yan po yung ginagawa niya. At saka meron din kaming mga ukay-ukay dito. Ito yung mga ukay-ukay namin guys. Napakarami pa yung ukay-ukay namin. Pero marami na itong nabinta na pinadeliver ko. Mga dress ito.
Kaya nakabili tayo ng bagong bundle ng bag.
Oh, yung nabinta dito guys, yung nabinta dito lahat ay binili namin ng mga bag. Yung nabinta dito, kaya nakapag-order kami ng bag ng bagong ano pa-deliver dito. Kasi yung halin nito ay binili namin ng bag. Marami pang stock dito na hindi pa napicturan to lahat, yun, no? Hindi pa napicturan ito lahat guys kasi napakarami. Ano lang ito, ginihinay anam-anam lang sa pagpicture nito. Mga dress ito guys, ito mga dress ito. No, napaka maganda po ito guys. Ayan, yung ano lang, yung waist lang nito ay apat lang. Pero magaganda ito lahat guys. As ayan, yan yung mga damit na mga itim lahat.
Pero hindi siya katulad ng presyo. Lahat.
Oh.
Hindi katulad ng presyo ng
Oh, hindi katulad yung presyo lahat kasi may 100. Ito 100 ito lang guys. Ito tag 100 yung isa. Ayan, 100 yan. At saka yan, 80 yan. Tag 80 yan. Hindi pa namin na-plaster kasi sobrang dami po guys. Kaya hindi pa namin na-plaster. Yan. Hindi pa namin na-picturean, hindi pa namin na-post sa FB. Kaya ano, kasi sobrang dami kasi at saka busy kami. Lalo na na may lagnat si Angel, kailangan talaga alagaan ang bata. So ayan guys, napakadami ito. Ilang pieces to? Itong dress?
180.
Oh, 180. Oh, 180 po ito na dress at saka bininta po namin tag 100 yung isa. Oh, sobrang ano, sobrang
Pero hindi siya mabinta lahat ng 100 kasi meron ding hindi maganda yung ano niya, porma.
Kaya hindi mabinta lahat ng 100.
Oh, may mabenta yan ng 50.
May magbinta 50. Hindi pa rin parehas guys kasi may 100, may 50 din ito. Pero mayroon marami kaming ginansya nito, no. Malaki-laki rin yung ginansya namin.
Kung mahalin tanan, mabenta lahat.
Kung mabenta po ito lahat guys, marami-rami rin kaming ano nito, ginansya. At saka yung itim kasi marami yung mga itim oh. Ang dami talaga yung itim. Hindi pa namin na plaster ng hinihinay lang kami dito. Yan yung mga business ni Jo. Ayan, so ngayon si Angel naman. Oh, ayan, si Angel. Kumain siya ng grapes at saka apple. Ayan yung kinakain niya. Kanina, sobrang kinabahan si Jo kasi wala ako kanina dito. Kasi nagtrabaho ako, yung naglimpisa ako doon sa ano, doon sa sideline ko. Naglimpisa ako ng damo. Kaya umuwi ako dito ay tanghali na. Mga alas 11 na yung uwi ko dito. Sinabihan na ako ni Jo na sa nangyari nito ni Angel. Kasi dadalhin sana ito nila sa ospital. Kasi masakit yung tiyan niya. Suka at saka masakit yung tiyan. Jo, no?
Tatae.
Nagtatae, suka kalibang yung nangyari kay Angel kanina. Kaya kinabahan sila. Kinabahan si Jo sa dadalhin na sana nila sa ospital. Pero nag ano nito, gihilot na ni siya Jo, no? Gihilot na ni siya. Okay okay na siya. Okay okay. Ug bukas kung kaya na niya, pwede na siyang mag-aral. Pero pag hindi pa niya kaya, dito lang muna siya sa bahay. Kumusta Angel yo? Ay muhang kuan karon? Okay okay na. Okay okay na siya. Bigla siyang pumayat sa dalawang araw niyang ano, oh, sa dalawang araw niyang nagkasakit. Mabilis pumayat siya. Kaya nagluto ako kanina ng sinabawang ano isda kasi para makahigop siya ng sabaw, para marami yung makain niya. Kasi wala siyang gana kumain. Ganyan talaga basta may ano no, may lagnat.
Hindi magana kumain. So ngayon, binilhan siya namin ng grapes at saka ano, apple.
Naubos na yung apple. Kanina, ano yan?
Ito, marami tong apple kanina, dalawa tong pieces ng apple. Grapes yung marami. At saka yung melon at saka mangga. Binilhan namin siya kanina.
Yan na lang natira.
Yan lang po yung natira. Palagi niyang ano, sa katabi niya. At saka yung tambal at saka haplas, dalawang haplas na itong gamit. Ito, dalawang haplas na itong gamit namin sa tiyan niya. At saka ito yung tambal niya, yung gamot niya. Marami, may tubig siya dito, katabi. Ayan. So okay ka na, Angel? Ha?
Sakit pa maliit ang tonsil ko at tiyan.
Ah, tonsil na lang daw at tiyan niya. Daw, di ato. Hindi naman kay butod. Hindi pares kanina nga. Hindi katulad kanina na sobrang bitid. Ha?
Sakit dito kung hawakan.
Dito yung masakit paghawakan. Sige lang, mag-relax ka lang.
At dito din.
Kung kaya mo na bukas, mag-aral ka bukas ha. Kung kaya mo na ha. Okay. So, ayan guys. At saka si Jo, sobrang busy pa ni Jo. Ni Jo.
Yung ano ko guys, yung Watson. Yung iba hindi nagbabayad kasi.
Oh.
<laughs> Kaya hindi ko na lang tinuloy yon kasi yung iba hirap ng singilin.
Oh, ito guys ha ay cash to cash po ito.
Oo, kasi
Walang utang. Cash to cash po ito guys. Yung mag-mine, pag-deliver ko, ang iba magbayad na sa GCash, yung iba pipick upin pag-deliver ko na. Kasi ang bumibili dito ay dito lang din sa amin yung bumibili dito. Cash to cash ito.
May gusto pong bumili dyan sa inyo.
<laughs>
Baka may gusto po, pwede po kaming mag-ship.
Ah, pwede po mag-ship. Oh, so yan yung mga business ni Jo dito. Yung kastukas, pati yung damit, kastukas yung damit. So ayan guys. So ayan guys, no. Maraming salamat po sa inyo lahat. Ano po, sana po patuloy po kayong manonood sa aming mga video guys. At saka maraming salamat po talaga sa lahat po ng mga viewers namin. Maraming salamat po talaga. Sana po ay patuloy po kayong sumabaybay sa aming mga video.
Thank you po sa ano, sa mga viewers namin, mga sponsor namin. Maraming salamat po talaga sa inyo guys. No, na mga ate, mga kuya, maraming salamat mga tita, maraming salamat po. Maraming salamat sa pagmamahal po ninyo. Maraming salamat po sa pagmamahal ni Angel. Maraming salamat po sa concern niyo po kay Baby Angel po. Maraming salamat po. Maraming salamat sa pagmamahal po. Maraming salamat po. Love na love ko po kayo, no? At kami lahat po ay nagpapasalamat po sa inyo. Yan po guys, maraming salamat. Thank you, thank you po. God bless.